Hi guys! Welcome back to my channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe down below and click the bell notification button para lahat ng mga videos ko ay updated kayo. So for today's video guys, ay mag-unboxing tayo ng Temu! So lately, nagiging matunog tong Temu guys, na para siyang Lazada, para siyang Shopee. So online shop din siya. Sobrang tunog ngayon ng Temu, kaya itatry natin kung ano nga ba yung meron sa Temu at kung worth it nga ba yung kanilang mga products. And alam nyo guys, nung clinick ko kasi yung parang um, ads na, na download Temu, ganon. Nakalagay kasi doon that uh, you will be given three uh, free gifts from Temu kapag uh, nag-download ka nung uh, Temu na yon. So, nag-try ako and tiningnan ko kung uh, magiging worth it ba yung price ng pinagbili ko dito sa Temu para lang ma-avail yung tatlong free na products. So, tignan natin guys. Mag-unboxing na tayo. Tara! Ooh! Let's check this items from Temu. Grabe guys, sobrang dami ng online shop ngayon. O diba, nakasil pa tong isa. Titignan natin lahat ng mga items dito sa ating box. So first guys, dun muna tayo sa ating mga uh, free na products na nakuha natin sa Temu. Check natin siya kung worth it nga ba yung uh, pag-download natin sa app na to at kung magaganda nga ba yung mga items from Temu. So first, meron tayo ditong uh, fresh juice blender. Ayan. So guys, um, pinadala nila sa akin to for free. And this cost for like two thousand pesos ata. Ganun yung price niya talaga. And three hundred fifty milliliters siya. Uh, wireless charging. Ayan. So, ang ganda nito guys kasi feeling ko magiging useful siya sa akin. Portable mini fruit blender. Ayan. Open natin siya guys. So, first we have here yung kanyang charger.
Ayan. Ito yung charger niya, guys. Excited ako dito. Ang bigat niya. Ayan. Ang ganda. Ang ganda mga sis. O, diba? Super nice yung product na to. Oh, ito siya, guys. Ayan. So, fresh fruit blender. Paano nga ba i-open to? Ang ganda niya, guys. Very portable. Yan. So, ito yung open niya. Oh. Ayan. Ang lakas niya, guys. So, itry natin to mamaya. Ayan. Ito siya. Ito yung blade niya. Mabigat yung item na to, guys, ha. Ah, ang lakas. Oh. This is our first gift from Temu. And we also have, ah, okay. So, para siya, para siya dito, B. Ah, kapag may juice ka na, for example, may laman na siya. Ayan. So, ito yung ipapalit mo sa kanya. Guys, grabeng worth it na. As in. Ayan. Yan. So, ito yung mga kasama niya. Ito yung uh, magnet na charger. Ayan. Yan. Magnetic siya, guys. Mm. Oh, nice. O, diba? And syempre, meron din siyang manual. Ayan. Next na free item natin, guys, is itong car wireless charger. Anong sabi niya dito? Smart sensor. Ayan. This is a smart sensor. So, mariread niya kaagad yung phone natin kapag naglagay tayo ng phone. Yan. So, this is the ano, uh, cable. This is Type C and U S B. And meron din tayong iba't ibang klase dito ng mga uh, pins para kung ano yung klase ng cellphone na gagamitin natin sa kanya. It's all magnet. Yan. And we also have yung panglagay sa sasakyan. Ito yung pang-clip, guys.
Yan, bubo. Kiklip mo siya dun sa sasakyan. And meron din siyang manual. And ito na yung ating second free item. Wow! Ang elegant! Look guys, super nice. Ang elegant niya. O, diba? Gusto mo yarn? O, diba? So, dito natin siya ilalagay. Clip natin sa aircon. Yan. So, this is color gold. Type C ka, yan, sa iPhone. Yan, mamamagnet na siya dyan, guys. Tapos, ito yung i-connect natin dito sa sasakyan. Ito yung ilalagay mo sa phone mo. Yan. Tapos, wireless yan. And, ito yung i-connect mo sa iyong U S B charger sa car. Now, let's go to the third free item, guys. F Y I, pangatlong free na natin to sa Temu. San? O, diba? Yan. Open na natin, guys. Wow! Oh, so mini. Ayan. So, meron tayong manual. Siyempre, lagi naman tayo may manual, guys. Importante yan. And, syempre, yung ating charger. Yan. And, yung ating unit. Ayan. Ang cute niya, guys. And, syempre, meron din siyang paglagyan ng strap. Para if ever, ilalagay mo lang siya nakastrap sa bag mo. Yan. So, try natin siya. Dead bat. Yan. I-charge muna natin siya, guys, para makita natin kapag gumana kung malakas siya. So, ayan guys, upon charging, nagcha-charge naman siya. And meron naman siyang battery eighty-three percent. Pero, yung pinadala nila sa atin is damage. Yan, damage siya kasi hindi siya umaandar. O, sabi niya one. Tapos di na siya pupunta sa two. Ayan, tapos, itong kanyang, ano, light gumagana. Ayan. Pero, yung item, hindi siya gumagana. Hindi gumagana yung fan niya. Ayan. Kita nyo, guys. Na-scam tayo! Na-scam tayo, guys. Hindi siya gumagana. Damage yung ating item.
So, defective tong pinadala nilang mini fan. And for the next item, guys, ito na talaga yung binili natin. So, uh, this is worth, I think, five hundred or six hundred. Kasi dapat may bibilhin ka para makakuha ka ng free gift. So, ayan yung binili natin. This is wireless microphone. Siyempre, pang vlog natin. Ay, this is plug and play. twenty meters of accessible reception. Precise radio. Clear, highly sensitive, wide compat compatible. Sabi niya. Let's see kung worth it nga ba yung nabili natin. Ano siyang manual. Ayan. Ayan. We have two wireless microphone. Yan, de-clip siya, guys. And this is the, yung pang-connect sa phone. Pero nagkamali tayo nang nakuha. C-type dapat to. So dito guys, nagkamali tayo ng nakuha kasi hindi siya yung compatible. This is for iPhone pero mali pala siya. Dapat pala for C-type yung kinuha ko kasi hindi siya magiging compatible sa ating iPhone. So, hindi ko alam kung paano ko siya gagamitin. Sayang. And for the last item guys, and this is smartwatch. Smartwatch. Big screen, sabi niya. So, meron kasi tong, ano guys, ayan, may manual pala siya dito sa likod. Smartwatch manual. So, ang maganda dito, meron siyang pang B P, meron siyang heart rate, meron siyang, uh, madami siyang features. Kaya ko siya trinay in order kasi uh, para lagi ko makita yung B P ko. Kasi, yun nga, nagfluctuate yung B P ko guys. Kaya kailangan ko siya. Hindi kasi siya, na, hindi ma-access kasi yun ng, ng mga iPhone watch. So, nag-trinay ko to kasi nag-order yung mother ko. Then, accurate talaga yung ganito niya. Kaya, itatry ko din siya sa atin. Yan, i-open natin siya.
Yan, may manual din siya sa loob. So, meron siyang charger. Ayan, magnetic charger. Meron din siyang strap na uh, rubber. Meron din siyang strap na metal. Try muna natin guys, i-open yung ating mismong unit. Ayan, hello! Ayan, nag-open na siya. So, pwede kang mag-call, mag, mag-call dito, makareceive ng messages, and then, ano pa ba? Uh, marami siyang features. Meron pa siyang, ayan. So, try natin siyang i-connect sa ating phone. Ayun pala. Yan, may alarm. Yan, so hindi pa natin siya alam gamitin, guys. Yan, connect natin siya. And very slim din siya. And dito natin ilalagay yung kanyang charger. Yan. Ayun, meron siyang message, my phone, sports, steps, sleep, yan, music, merong heart rate, may B P, yan, tapos may oxygen, uh, tapos may blood sugar, very nice, may weather, may breath, tapos stopwatch, voice, looking for, language, style, settings, woman's health, timer, about, factory, and off. Ayan, sobrang dami niya, guys. So, ang nice nitong watch na to. Kasi, kaya ko lang talaga siya in-order is for the uh, B P talaga, guys. Yun yung pinaka-importante sa akin kasi medyo fluctuating yung B P ko. Kaya, ayan. Sobrang slim niya, guys. May cover pa siya dito. Pero tanggalin na natin siya.
I-try lang natin yung ating heart rate kung normal. And of course, normal. Ayan, eighty-eight. And syempre yung ating B P, which is normal din, one twenty-one over seventy-four. And yun na nga guys, yung ating nabili na hindi naman natin magagamit, which is yung microphone, ni-refund, at yung ating fan na hindi naman natin binayaran, pero ni-refund pa rin yung pera. So, this is it! I hope you like this video. If you do, don't forget to like, share, and comment on this video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe!